May pa-mooncake si Amo. Ayan, tingnan niyo makaganda ng box niya, oh. Wow. Saan ka pa? Parang attache case lang. <laughs> Yan, at bubuksan po natin ang pa-mooncake ni Amo. Ayan. Charan! Wow! <laughs> Oh, ha? Akala nyo, relo yan. <laughs> Ang ganda pa ng box, oh. Sino mag-aakalang mooncake yan? Akala mo, relo. Alahas. Ala, kagara ba? Oh, diba? Mooncake yan. <laughs> Sosyal. Oh. Diba? Ganyan kaganda po ang box ng ano, ng mooncake. Yan. Oh. As in talaga akala mo ano, akala mo siya alahas diyan, oh. Lahat po yan mooncake. Hindi ko pa alam kung anong flavor nito. Oh. Sosyal na mooncake. Yan, may pa-attache case pa siya. Next naman. <laughs> Oh, diba? Oh. Oh, saan ka pa? Oh, diba? Ang ganda. Ayan. Salamat sa mooncake. Makakatikim na ulit ako ng mooncake. Ayan. Autumn Festival sa next Friday. Kaya maraming mooncake ngayon.